Maligayang pagbabalik mga kabilyar. Balikan natin itong napakalupit na match ni Efren Reyes kung saan nakatunggali nito ang number 1 female player ng China at ang money game queen na itinuturing. Siya ay walang iba kundi si Siming Chen. Kaya huwag na natin itong patagalin pa, paki-like na ng video at simulan na natin ang bakbakan. Ang short money match na ito ay race to 3. Ang babaeng player ang unang nag-break dito. Nakuha niya ang 5 sa break at nagkaroon ng tira sa 1. Nangyari pala ang match na ito sa Amerika, United States. Ang Fargo rating ni Siming Chen ay umabot ng 790. Kaya hinirang siya na ang highest ranked female player in the world. Kung iahambing ito sa male Fargo rating, ang pinakamataas ngayon sa world is si Joshua Filler ng Germany na mayroong 851. Pero world number 4 naman ang Pinoy na si Anton Raga na mayroong 838 Fargo rating. Si Carlo Biado naman ay number 9 sa world rankings na mayroong 831. Rack 2 na tayo dito mga kabilyar, dry break si Efren Reyes.
Oh, no, no.
Magaling ang ginawang depensa dito ni Siming Chen. Pero magaling talaga sa kick shots si Efren at napatamaan niya ito. Medyo mahirap na itong patamaan dahil dikit sa 7 ang cue ball dito.
I get lucky. <laughs>
At ayun, grabe, naka-counter safe pa ang magician. Kick safe ang tawag sa tirang iyon. Napatamaan naman ni Si Ming Chen, kaya lang nagkaroon na ng opening shot dito si Efren. Mga kabilyar, paki-like naman ng video. Maraming salamat po. Nangyari pala ang event na ito noong taong 2018. At nasa 64 years old na si Efren Reyes sa panahong ito. Hanggang sa panoorin nyo itong nangyari sa cue ball.
No!
Sa kasamaang palad, walang direktang tira si Efren sa 7 dito. Napaka-impressive din itong kick safe ulit ni Efren. Naitago pa niya ang cue ball sa likod ng 9. Sinubukan ni Si Ming Chen na mag-jump shot kaya lang sumablay ito. Panoorin natin kung sino ang magtatagumpay sa rack na ito. Paki-comment kung saang lugar kayo sa Pilipinas nanonood mga kabilyar, para malaman namin kung saan nakaabot itong video. Maraming salamat po. At sa wakas, nakuha na ni Efren ang una niyang puntos.
Yay!
Ito na ang rack 3, tabla na ang laro, 1-1. Magaling ang ginawa dito ni Efren at binaklas niya ang 7 at 10 ball sa pagtira niya sa 2.
Dahil sa tirang iyon, open na lahat ng mga bola dito. At kung i-replay natin yun, left hand ang ginamit ni Efren sa pagtira. Kaya ni Efren na gamitin ang dalawa niyang kamay sa pagtira. Ang kakayahang ito ay tinatawag na ambidexterity. At kung nasa ibang bansa naman kayo, paki-comment din sa baba. Maraming salamat po. Medyo mahirap ang layout ng mga bola. Pero mukhang easy lang kay Efren Reyes. Matalino niya itong napag-isipan at nai-run out. At ganun lang kadali, nasa hill na si Efren BATA Reyes. Nandito na tayo sa rack 4. 2-1 ang score in favor kay Efren Reyes. May nakuha siyang bola sa break, kaya lang nagdesisyon siyang mag-push out dito. Panoorin natin kung makakahabol pa ang babaeng tirador ng China. Medyo naging maingat na ang dalawang players dito dahil nasa hill na si Efren.
So they don't get lucky.
Dahil sa magandang depensa, nakuha ni Efren ang ball in hand dito. At gusto niyang i-3 foul si Siming Chen dito, kaya lang ito ang ginawa ng Chinese player. Wow! Ibang klase talaga ang world number 1 female player dito. Napakagaling na jump shot sa uno. No wonder na meron siyang numerous o napakaraming major international titles itong si Siming Chen.
What? Si Siming Chen ay nanalo sa 2017 WPA World 9-Ball Championships. At magaling ang ginawa niyang kombinasyon dito sa 7 at 8 ball.
Nice.
Oh, no, no.
Wow, grabe. Umabot pa sa hill-hill ang laro natin dito mga kabilyar. 2-2 ang score ngayon. Walang pumasok sa break ni Siming Chen. Sumablay man si Efren sa kombinasyon sa 1, pero tingnan nyo itong nangyari. Yun. Sa kasamaang palad, sumablay sa 2 si Siming Chen. Napakalaking oportunidad ito para kay Efren, para manalo na sa larong ito. Huwag kalimutang i-like ang videong ito mga kabilyar. At paki-comment na rin kung saang bansa kayo nanonood. Maraming salamat po. At tuluyan na ngang nag-concede dito si Siming Chen.
Yay!
Panalo nga ang ating pambato sa match na ito, 3-2 ang final score. Magaling ang ipinakitang performance ng dalawang players kaya lang nanaig pa rin ang experience ni Efren Bata Reyes sa larong ito. Kung sang-ayon kayo na si Efren Reyes ang the greatest pool player of all time, paki-like ng video at mag-subscribe na dahil marami pa tayong i-upload. Maraming salamat sa walang sawang suporta. God bless sa inyong lahat mga kabilyar. Paalam.